Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Tuwing buwan ng Mayo, unting-unting nababalot sa makapal na yelo ang probinsya ng Yukon sa hilagang parte ng Canada. Maraming hayop ang apektado sa buwan ng taglamig at isa na rito ang mga reindeer. Nahihirapan ang mga reindeer na humanap ng pagkaing damo dahil nagyeyelo na ang buong paligid. Dahil dyan, nakaisip ng engrandeng paraan ang mga reindeer upang makahanap ng pagkain. Sila ay nagsasama-sama para humanap ng bagong lugar na makakainan. Nagtitipon-tipon ang mahigit 10,000 reindeer para sabay-sabay silang pumunta sa hilagang parte ng Alaska. Sa kanilang pupuntahan, mas maraming damo ang tiyak na bubusog sa kanilang nagugutom na tiyan. Ang tawag sa ganitong pambihirang pangyayari ay migration. Ang migration ay ang tawag sa paglipat ng hayop mula sa isang lugar papunta sa panibagong lugar. Maraming dahilan kung bakit nagmamigrate ang mga hayop. Ang pinakamadalas na dahilan ng migration ay ang paghahanap ng makakain. Ito ang dahilan kung bakit kada taon nagaganap ang taunang Great Migration ng Africa. Ang Great Migration ay tumutukoy sa pagsasama-sama ng milyong-milyong hayop gaya ng wildebeest, zebra at Cape Buffalo. Nagaganap ang Great Migration tuwing buwan ng tag-init. Tanyag at kilala sa buong mundo ang Great Migration dahil dito ka lang makakita ng ganito karaming hayop na nagkalat sa paligid. Isa lang naman ang layunin ng mga wildebeest sa migration ito. Yan ay ang humanap ng bagong lugar kung saan ay may saganang supply ng makakain. Mas pinipili ng mga wildebeest ang magsama-sama sa tuwing sila ay nagmamigrate dahil mas napoprotektahan nila ang kanilang pamilya sa tuwing sila ay magkakasama. Kahit ang malalim at rumaragas ang ilog, handa itong tawirin ng mga wildebeest. Kung hindi makikipagsapalaran sa migration ng mga wildebeest, maaari silang mamatay dala ng matinding gutom. Ito ang dahilan kung bakit kahit mahirap ang mag-migrate, tinitiis nila ito para sila ay mabuhay. Dito naman sa bansang Tanzania, masasaksihan nyo ang naggagandahan at hindi mabilang na populasyon ng flamingo. Tuwing buwan ng Nobyembre, nagaganap ang pagtitipon ng napakaraming kulay pink na ibon. Ang tawag sa kanilang grupo ay Flock of Flamingo. Katulad ng mga wildebeest, ang mga flamingo na ito ay nanggaling pa sa malalayong lugar para humanap ng pagkain sa lugar na ito. Bukod sa marami ditong pagkain, ang mainit na klima sa Tanzania ang isa pang dahilan kung bakit nagustuhan ng mga flamingo ang mag-migrate dito.
Kahit mukhang masaya ang mga flamingo sa lugar na ito, panandalian lamang sila dito. Andirito lamang sila hanggang sa maganda ang klima at hanggang sa sagana sa pagkain ng ilog. Kapag nakuha na nila ang kanilang kailangan, muling magsisialisan ng mga ibon pabalik sa kanilang orihinal na pinanggalingan. Pero hindi lahat ng migration ay nakakatuwang saksihan sa totoong buhay. Meron kasing mga hayop na pawang mapaminsala sa tuwing nagmamigrate. Ang halimbawa nito ay ang mga pesteng locust o balang. Ang ganito kalaking grupo ay binubuo ng milyong-milyong insekto na sumisira sa pananim ng mga magsasaka. Ang mga locust ay isang halimbawa ng animal migration dahil hindi ito napipirmi sa isang lugar at palagi silang lumilipat ng panibagong lugar. Mahusay mag-migrate ang mga insektong ito dahil sa loob lang ng 2 linggo, kaya nilang libutin ang 3 kontinente mula Africa, papuntang Europa at hanggang sa Asia. Kung may mga hayop na nagmamigrate para humanap ng pagkain, may mga hayop naman na nagmamigrate para humanap ng pag-ibig. Yun nga lang, bihira mo lang ito masasaksihan dahil nagaganap ito sa kalagitnaan ng karagatan. Ito ang grupo ng mga stingray. Tinawag itong migration dahil ang mga stingray na ito ay nagmula pa sa iba't ibang panig ng karagatan. Nagsasama-sama sila rito tuwing buwan ng Oktubre para makipaglabing-labing. Ang layunin ng mga stingray sa migration ay para makahanap ng mating partner. Kung ang mga stingray ay nagmamigrate sa ngalan ng pag-ibig, iba naman ang dahilan kung bakit nagmamigrate ang mga salmon. Ito kasi ang kanilang oras para isilang ang kanilang mga itlog. Tuwing buwan ng Setyembre, nagkukumahog ang mga isdang salmon upang makabalik papunta sa ilog. Ang mga isda na ito ay sabay-sabay na nagmamigrate galing sa dagat. Ang kanilang motibo, kailangan nilang makabalik sa ilog para dito sila mangitlog. Mas ligtas kasi para sa itlog ng salmon kung ilalagay nila ito sa ilog dahil kakaunti lang ang predator sa lugar na ito. Yun nga lang, kailangan husayin ng mga isda sa pagtalon para makatawid sila sa malakas na agos ng tubig. Sa tingin ko, ito na ata ang pinakamagandang migration na inyong masasaksihan. Tuwing buwan ng Oktubre, dito mo maaabutan ang pagtitipon-tipon ng sandamakmak na monarch butterfly. Nagaganap ito sa bundok ng Mexico. Ang mga paru-parong ito ay nanggaling pa sa iba't ibang panig ng Amerika. Sa tuwing mainit ang panahon, ito ang kanilang tsansa para magsama-sama.
Andito ang mga paru-paro upang humanap ng mating partner at tumakas sa malamig na klima sa kung saan man sila nanggaling. Dito mo makikita kung gaano kaganda at kung gaano ka-espesyal ang migration dahil nagbibigay ito ng buhay sa mga insekto gaya ng paru-paro. Kung nag-enjoy ka sa mga bago mong natuklasan, dapat kang mag-subscribe sa FTP channel para palagi kang updated sa mga bago kong videos. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Jazz at Musika. Hello rin sa pamilya ni Kent G. Pabelona. What's up sa pamilya ni Linda Beth Sanyor. Shoutout kay Kay Lynn Legaspi. Belated happy birthday kay Agape Grace, Cedric Manalo, Lawrence Matt Calderon, at sa pamilya ni Michael Santos. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!